O mga tropa, may nagtatanong sa akin kung uh, pwede raw bang kumuha ng T F S A o mag-open ng T F S A yung mga temporary foreign worker dito sa Canada, yung mga T F W mga tropa. Ang sagot dyan mga tropa ay pwedeng pwede mga tropa. Kasi alam nyo bakit? Taxpayer na kayo dito sa Canada at nagtatrabaho kayo at dito kayo nakatira mga tropa. So ano ba yung uh, requirements para uh, makapag-open ka ng T F S A? So ang unang requirements mga tropa, dapat eighteen years old and above ka mga tropa. Uh, pangalawang requirements, dapat meron kang uh, valid uh, S I N number o yung social insurance number mga tropa. Meron tayo yan, kahit sino nang nagtatrabaho dito sa Canada ay merong S I N mga tropa. Tapos ang pang-apat tropa ay uh, resident ka at nagtatrabaho dito sa Canada at taxpayer ka mga tropa. Sino naman ang pwedeng kumuha nito at mag-open ng T F S A? So, unang-una yung mga Canadian citizen, pangalawa yung permanent resident, pangatlo yung temporary foreign workers nga, yung mga T F W natin, yung mga, at saka mga bagong immigrant. Tapos, ang hindi lang pwedeng kumuha rito ng uh, T F S A o mag-open T F S A, yung ano, yung uh, tourist mga tropa, kasi hindi naman sila pwedeng magtrabaho rito kasi not allowed yan mga tropa. Tsaka, wala naman silang uh, maiko-contribute sa tax, so hindi nga sila pwede mag-open ng T F S A dito mga tropa. Saan ka naman pwede mag-open uh, ng T F S A as T F W dito sa Canada? Dito. So, <laughs> pag gusto mag-open ng T F S A, pwede kang pumunta sa bangko mo at pwede mo sabihin sa teller na pwede kang mag-open ng uh, gusto mag-open ng uh, T F S A o yung tax-free savings account. Tapos, um, ang unang-unang requirements dyan mga tropa, hahanapan ka niya ng ano, ng work permit tsaka yung status mo dito. So yung status, yung work permit, status mo na yan dito mga tropa eh. Tapos yung S I N mga tropa, kailangan na kailangan yan. So ipipresent mo yung teller para uh, makakapag-open ka na ng T F S A dito mga tropa. Ngayon, minsan merong conflict at saka hindi uh, misunderstanding sa mga teller. Sasabihin nila sa'yo na hindi ka raw pwede mag-open ng T F S A kasi uh, temporary foreign, temporary foreign worker ka nga. So, ang sabi mo, no, um, we are allowed na makapag-open ng uh, T, T S, T F, T F S A uh, according sa C R A mga tropa. So sabihin mo sa, sa teller na allowed ka makapag-open yan. Kung hindi ka pa rin maintindihan ng teller, pwede mong kausapin yung manager na sabi mo, uh, we are allowed to open T F S A kasi nga temporary worker ka rito at taxpayer ka ng Canada mga tropa. So tropa, aside sa bangko, sa mga malalaking bangko na pwede ka mag-open ng T F S A, pwede ka rin mag-open ng uh, T F S A sa mga online brokerage tulad ng Questrade, Wealthsimple, uh, Moomoo. Yun yung mga um, tawag ito, uh, online platform na pwede ka mag-open ng T F S A at pwede ka mag-invest mga tropa. Pwede ka rin mag-open sa online bank tulad ng Simplii at saka E Q Bank mga tropa.
Tandaan mo lang mga tropa, kung magko-contribute ka na sa T F S A, alamin mo maigi kung magkano yung contribution room mo kada taon. Ngayon twenty twenty-five ay seven thousand. Next year, hindi natin alam, siguro mga same din, same amount yan, seven thousand. Pero alamin mo pa rin para alam mo yung kung magkano i-contribute mo. Kasi tropa, pag uh, lumagpas ka sa seven thousand na limit, uh, contribution limit ngayong taon, eh mag, may, may, may penalty at magbabayad ka nun. one percent yun kada buwan sa loob ng twelve months na mabayaran mo. So medyo malaki-laki yung mga tropa. So tignan mo maigi kung magkano yung, i-track mo maigi kung magkano yung, yung nako-contribute na ngayong taon kasi hindi ka pwedeng lumagpas ng mga tropa. Kundi magbabayad ka nga ng pagka nakapag-open ka na ng T F S A, pwede kang mag-invest sa E T F, index fund, mutual fund, at saka G I C mga tropa. Tanungin mo lang yan sa teller mo at, uh, at, at So mga tropa, no, pasensya na at naputol at hindi ko na makita yung karugtong ng video na to. So ang conclusion mga tropa, yung mga T F W ay pwede mag-open ng T F S A. Walang problema. Pumunta lang kayo sa bangko ninyo at sabihin nyo mag-open kayo ng T F S A. Probably alam na rin nila yon. So makakapag-open nga kayo. So kung may nakuha kang value sa usapan natin ngayong araw na to at sa magandang panahon mga tropa, paki-subscribe mo naman ako dito sa aking channel, Ang Tropang Canadian. Hanggang sa muli, mag-ingat ka mga tropa. Mwah!